Halo-halo, na-amaze lang naman ako sa ka-high-tech ng sasakyan dito sa Japan. Anyway, meron naman ito sa ibang bansa dahil international man itong Subaru. At may mas bongga pa nga. Kaya lang, first time ni ate. O ayan o, pagkabukas, ang gentleman niya, ino-offera niya ako ng seat. So try na natin sakyan ha. Oh. Wow, nag-scan process siya, nag-face recognition siya para na lang ding iPhone. So pag nakilala na niya yung driver, automatically nag-a-adjust yung seat position and the mirror angle na naka-register sa data system ng sasakyan. And then mag-greet siya sa'yo like this. Hello, Shisa. May pa-safety caution din siya bago mag-drive. Yung pink na nag-blink na yan, yan pala yung mata ng robot. Tinatawag na driving monitoring system. Alam nito na inaantok ka na at nag-a-alert ito pag hindi ka na pwede mag-drive. At isa pa bongga, na-amaze ako sa 3D drama ng sasakyang to. Oh, look. Oh, bongga. Charot! So, kitang-kita ang lahat. Oh. Try natin mag-parking. Ito yung itsura niya. Oh, bagay na bagay ito sa mga hindi marunong mag-park dyan, like me. <laughs> But advice mga day, kung gusto mo talaga matutong mag-drive, huwag kang asa sa mga ganito dahil di ka talaga matuto. At ito naman yung night view, ang linaw-linaw. So kahit madilim, na-detect pa rin ng eyesight ng Subaru yung possible impact na mag-hit sa car mo at mag-a-alert siya sa'yo. At parang alam din niya yung traffic light, oh. Go na daw sabi niya, blue na eh. Oh, diba? Shock ako. Charot. Actually, marami siyang kababalaghan, di ko lang maisa-isa. At pwede nga pala makonect yung phone mo sa driving monitoring system ng Subaru. Ito na yung Bluetooth, either pairing sa Apple or Android phone mo, then direct na lang dito sa monitor and navigation from your phone. So dito nagjo-join forces na pala yung phone at ang car mo. So kahit hindi hawak yung phone at malayo, madali na lang makakausap si Siri ng buhay mo.
返信しますか？
返信する。
シェリルにどんなメッセージを送りますか？
あと10分でお家に着く。
メッセージは次の通りです。あと10分でお家に着く。変更しますか？それともこのまま送信しますか？
そのまま送信。
送信しました。
Abay, galing! Meron kayo niyan. Di ba wala?
Charot!
Hiram lang din naman para maipicture. Pero ang the best at ang gusto ko talaga sa Subaru ay ang eyesight nila. Iwas accident daw. Kaya lang mataas ang video ko. Kaya next time na lang. Bye-bye!